Good day mga kabakal! Ayan. Ito yung gate valve na kadalasan na ating binabaklas pagka-passing na o nagli-leaking na. Ayan. Hindi na pantay yung kanyang surface. So, ang ginagawa dito, ayan oh, hindi na pantay. May mga tama na siya. May mga dent. Ayan. Ngayon, ang ginagawa natin dyan mga Peter sa barko para mai-recondition yan is resurface natin yan using lathe machine. Katulad ng ibang video ko na pinakita sa inyo, ganun yon. Hinahasa natin, ilalagay natin to doon, then i-resurface lang using lathe machine. And then, yung valve seat niya, three-way. Pwede nyo ilagay sa lathe machine kung may pagkakapitan. And then, po pwede nyo gamitan ng uh, valve seat cutter kung meron kayo. And kung wala, pwede kayo mag-fabricate ng uh, solid round bar para maging valve seat uh, lapping tool. So, yun lang mga kabakal. Keep safe. KABAKALEdward.